Sa Ako Bicol po, maraming salamat po kasi malaking tulong yung naibigay niyo sa amin na nakalabas po yung asawa ko sa ospital. Maraming salamat po.
Sa bayan ng Paracale, Camarines Norte, naabutan naming abala sa isang barbershop ang 29 na taong gulang na si Tatay John Mark. Sa kabila ng kanyang husay sa paggugupit ay hindi mo aakalain na nagpapagaling sa sakit si John Mark. Diagnose siya sa sakit na tubig sa baga. 6 na buwan na gamutan ito, kaya naman napilitan siyang huminto noon.
Napakahirap po, ma'am, at apektado po, ma'am, masyado ang mga anak ko at buong pamilya ko. Kaya napakahirap po, ma'am, ng magkasakit.
Isang full-time housewife ang kanyang asawa na si Apple. Sabi niya, nang panahong kapos sila sa pambili ng gamot ay natugunan ito ng Ako Bicol Party List.
Maganda po, ma'am, sa pakiramdam naman na ako ay naka-recover at natulungan po ako ng Ako Bicol Party List.
Sa Ako Bicol po, maraming salamat po kasi malaking tulong yung naibigay niyo sa amin na nakalabas po yung asawa ko sa ospital. Maraming salamat po.
Ako Bicol.